Good morning po sa ating lahat, mga kalingap. At ito po ano, bagong misyon na naman po tayo. At sa ngayon po kami tatlo lang ni Dodong, ako si Alpi, ang magkasama. Kaya po mga kalingap, magandang umaga po sa inyong lahat. At siyempre po ano, sa ngayon po, focus po tayo muna ngayon sa charity. Kung ano man po yung mga po natin, iwasan na muna po natin, mga kalingap. Maging focus na muna po tayo sa pagsa-charity. Ano po, at bago po natin ipagpatuloy ang ating video, siyempre po ano, huwag po natin kalimutan palagi ang ama ng Kalingap, Kuya Val Santos Matubang Atid na Vlog, Kalingap Rab, Royal of Malalag, Rochelle Morales Vlog, at siyempre po mga Kalingap, ang Roboys, huwag po natin kalimutan na suportahan. So ngayon po mga Kalingap, welcome po sa aming panibagong mission ngayon na kasama po si Dodong. And marami po salamat at samahan niyo po kami. Sana po kami makarating ngayon. Sana po ay maging mapayapa po ang ating mga gagawin. And marami pong salamat. Ayan, thank you po. May pupuntahan po ata si Toto sa ngayon. So ngayon po ang bunggo, okay na po ang bunggo ngayon. Wala, malamig na ang aircon niya. At yun po, siguradong mas masaya na po ang pag-scout natin dahil ang sasakyan po natin ngayon ay okay na po. And marami pong salamat sa lahat mga kalingap, sa lahat ng mga pupuntahan natin ngayon. Marami pong salamat. Ayan. <clears throat> Wala po yung mga kasama natin ngayon mga kalingap kasi si Regan umuwi doon sa kanila sa Sorsogon. At si Victor hindi pa po nadating, nasa Ilocos pa. Kaya kami lang po ngayon magkasama ni Dudong at saka si Alpi. Ako. Si Toto po may pupuntahan ata. <clears throat> Ayan, nandito na po sila. Ayan po mga kalingap at ayan po na sa ngayon ay magkasama na po kami ni Dodong ano. Sa ngayon po ay mag-scout kami. Sabi namin na kuha natin, focus tayo sa charity. Ayan po, nagutom siya. Ayun, <laughs> ay ako busog pa po. Ayan sila, nagkakain muna sila. Ayan.
Ayan na, sa ngayon po mga kalingap, ano, hindi pa natin alam kung saan yung punta natin. Kasi nag-almos, nagpa muna. Kain muna po si Dodong. Nagutom. Ayan po mga kalingap, sa ngayon na siyempre, umpisa po tayo ngayon sa pagbili ng pang-ayuda po, ano, groceries at saka bigas. Ayan po, meron po kaming pupuntahan, dalawa pong beneficiary ang pupuntahan namin ngayon. Ayan po kami, tatlo lang po ngayon nila Alpi. Ayan, shoutout sa'yo, bro. Ayan, kami tatlo lang po magkasama ngayon. Ayan, samahan niyo po kami sa lahat ng aming mga gagawin. Yan lang.
Kuya Mario.
Yan lang makuha dito. Ay.
Oh, doon no. Ha? Hindi ka na tapos ka na magkuhan? Oh, sige, ikukuha ko na. Okay po mga kalingap, sa mga ano, may pupuntahan po tayo ngayon. At kami lang pong tatlo nga nila Dodong, mga kalingap. Kaya po samahan niyo kami at siyempre meron po kaming dalang ayan oh, groceries at bigas sa mga kalingap. Ayan po si Dodong.
Pwede umakyat sa taas.
Isang beses, matagal na. Dala ko yung tangke. Oo, yung tangke, nanginginig ako sabi niya, eh.
Ayan po, sa ngayon, akyat kami sa hanging bridge, mga kalingap po. Nasa San Francisco po kami.
Francisco,
<laughs> Ayan. Siyempre po. Ayan po, mga kalingap, ano, medyo nakakapagod din po. So ngayon, mga kalingap, ngayon hindi po ako pwede mag-video doon sa kay Carla, ano po. At siyempre dito lang muna ako mag-video hanggat sa nilalakbay po namin. Papunta ko doon kay Carla. Kaya samahan niyo po kami, mga kalingap, sa lahat ng pupuntahan namin. Kung nakita niyo po, ang ganda ng tubig, mga kalingap po. Oh. Ayan, oh. Wow. Ganda. Ito po, hanging bridge ito, mga kalingap. At alam niyo po, mga kalingap, ano, nung nakita ko po ito si Carla dito, hindi po talaga mahirap siyang mahanap dahil sarado yung bahay niya. Ang ginawa ko po noon, talagang binubuksan ko yung bahay niya. Sabi ko, sigurado may tao to. Kumatok ako. Yun po, meron nga sa loob. Kaya, ayan, sa ngayon, natutulungan na siya. Ayan, marami pong salamat sa lahat, mga kalingap. At ito na naman, hinihingal na naman tayo. Siyempre po, ano, medyo mabigat din itong dala natin na grocery. May mga dilata po kasi ito. Gatas. Kaya medyo mabigat din.
Yan. Maganda rin po dito dahil unang-una, exercise ka na kahit na hindi na mawala talaga dito yung paghingal po, ano. Sobra. At medyo may kalayuan pa po. Yan. Okay po mga kalingap, ito pong video kong ito ay hanggang dito na lang na muna po. At sana po ano, suportahan nyo po hanggat sa susunod ko mga gagawin mga video. Ayan. Nandito na po tayo sa bahay ni Carla, yung buntis po. Na ano sila Dodong. Pagod. Ayan na po. Ayan, thank you po mga kalingap. Hanggang dito na lang. Ayan. Ayan po mga kalingap. At ayan po ano, nandito na po si Dodong at kinakausap niya si Carla. At ang video ko po mga kalingap hanggang dito na lang naman po ano. At maraming salamat po sa lahat ng mga walang sawang nanonood sa mga ginagawa naming video. Ayan, pagkatapos po nito mga kalingap, meron pa po kami pupuntahan isa pa. Doon naman po sa kabila. Medyo malalayo po ngayon ang mga pinupuntahan. At kung nakita niyo po mga kalingap po, nandito po kami sa bundok ano. Ayun. At sigurado pong masaya sa pagkon ngayon. Masaya pong mag-scout ngayon dahil matagal po kami hindi nakapag-scout ano. Kaya ngayon lang nasundan, galing kami sa Vigan, Source, Ilocos. So ngayon po. Okay po mga kalingap, maraming salamat po. At siyempre po mga kalingap, pag po natin kalimutan na suportahan ano po Kuya Val Santos Matubang, at Edna Vlog, Kalingap Rab, Roel of Malalag, Rochelle Morales Vlog at ang Roboys po mga kalingap, huwag po natin kalimutan. Maraming salamat po. And bye bye.